Ayun, lumabas siya, lumabas siya. Oh, ayun, oh. Ayun, oh. Oh, wala namang vertical eh.
Isang ama ang pumanaw matapos masangkot sa isang aksidente sa kalsada umaga nitong Miyerkules, April 23. Kinilala ang biktima na si Guillermo Camino Jr., 41 anyos, residente ng Puro 4, Barangay Tambo, Ligao City. Ayon kay Seni Maristela, live-in partner ng biktima, masipag at mapagmahal na ama si Camino. Mahirap umano para sa kanya ang tanggapin ang pagkamatay ng kanyang kinakasama, lalo pa at maliit pa ang kanilang apat na anak, kung saan ang isa ay may malubhang sakit.
Siyempre masakit po para sa amin kasi po iniwan niya po ako ng ganyan kasi mga maliliit pa po yung mga anak ko. <chuckles> Kung paano ko po sila mapapalaki ng maayos kaya ganyan, di po ako makapagtrabaho. Ang masasabi ko lang, Besay mo, alam mo man yan na payaba kitang maray, pinapangako ko sa'yo, di ko yan papabayaan ang mga anak mo.
Batay sa investigasyon, sakay ng kanyang motorsiklo, papasok na sana ito sa kaliwang bahagi ng daan upang maghakot ng mga aning palay nang biglang nag-overtake ang isang pampasaherong bus na naging dahilan ng pagkakakaladkad sa biktima. Dahil sa lakas ng impact, nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan si Camino at agad na isinugod sa ospital.
Sa atin pong investigation, yun ang pong lumalabas na hindi nila napansin na may papaliko na palang motor sa bilis po ng mga pangyayari. Kaya nabigla din sila. Sa ating pong mga kababayan, number one po, laging mag-ingat sa pag-drive natin ng mga motorsiklo. Lagi po nating siguraduhin meron tayong safety gear. Nakasuot po tayo, no? Unang-una po, importante talaga yung ating helmet sa pagsakay natin sa motorsiklo. At itali natin, hindi lang display sa ating mga siko yung ating mga helmet. Bagkus isuot natin at laging magsuot ng helmet. Yan talagang main concern natin.
Nagkaroon na ng pag-uusap ang dalawang panig at nangako na ang bus company na sasagutin nila ang lahat ng gastusin sa lamay at pagpapalibing sa biktima. Nakaburol na ang bangkay ni Camino sa kanilang tahanan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.